Ayan, oh.
Screen po natin, kahit sa hapagkainan po nila ay pasintabi lamang po muli.
Oh, yeah. Paano ka pa makain yan? Grabe.
Kahit sila po ay kumakain, nakikikain din po yung mga langaw.
<laughs> Oh.
Idol Raffy. Ayan po sa kusina,
Nako.
sa labas, kahit sa kwarto, sa tinutulugan nila.
Pagkainan, sa higaan.
Grabe po ang langaw. Ayan.
Oh. Langaw invasion.
Yes po.
Salamat po sa tiwala, Concerned Citizen. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po.
Saan lugar po itong farm, sir?
Navaling Magalang po.
AKL Poultry, Tiger Farm, Heavy W888. Ito yung tatlong farm.
Yes po.
Tapos kasama pa dyan, pandagdag, ay itong Chuang Sing Steel Incorporated, pabrika ng bakal.
Yes. Yes po.
So, yung langaw, ang may dulot niyan ay yung tatlong binanggit ko na farm.
Yes po.
Tapos ngayon, yung bakal ay nagdudulot naman po ng makapal na usok.
Yes po, idol.
Na apektado naman po kalusugan din ninyo.
Opo. Opo.
Lalo po yung mga bata.
Yes po.
Kung mayroon kang asthma, nako, lalala yung asthma mo.
Delikado po. Yung sa Bakalan po, nasa 2 years na po.
2 years?
Opo.
Nakarating na po ito sa mga kinukulang, kaya lang wala hong...
Wala pong response po.
Mr. Mercado, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, sir.
Alam niyo ho yung mga binanggit kong mga pangalan ng poultry at factory ng bakal?
Doon sa poultry muna po, Sir Raffy.
Yes, sir.
Nagbigay na po ako ng mga reports kay Ma'am Rose with regards po dun sa tatlong poultry na nabanggit, namely Tiger Farm, Heavyweights, at saka po yung AKL Farm.
Ah, okay. Itong AKAL Poultry, meron ng closure order.
AKL, opo. Yung Tuesday po, nag-serve po kami ng closure order.
So, nakasarado na po ito.
Na-stop na po yung operation niya, sir.
Ah, very good. Okay, thank you for that.
Opo, yung pong dalawang farm, yung Tiger at saka po yung Heavyweights, nag-serve na rin po kami ng notice of violations.
Opo. Okay.
Stern warning were given to the two poultries. Right now po, hindi po kasi ganun kagrabe yung langaw ng dalawa kumpara po dun sa AKL farm.
Sa una.
That's why we're just issued notice of violation kung aayusin po nila yung current situation po ng poultry operation, specifically po yung sanitation program nila. Right now naman po, ongoing yung ginagawa nila.
Opo.
Nandun po kami yesterday, chinek po namin yung actions na ginawa ng Tiger at saka po ng Heavyweight.
Mr. Concerned Citizen, narinig niyo po yung sinabi ni Mr.
Yes po.
Mercado.
Opo.
Tama ho ba yung mga sinabi niya? Tumutugma po doon sa inyong observation bago kayo pumunta rito?
Bago po yun sir, yung sa sinarado kasi nila, Opo, sinarado nila pero bakit pa naglalabas pa sila ng mga manok po doon? Pero po kasi matagal na po kasi siyang problema ng bayan namin. Kahit na isasara mo tapos ibubuksan mo po siya ulit, madami pa rin po langaw yung nag-aano.
Kapapasok lang po namin just recent, July of 2022, doon pa lang po kami umupo as the Menro. Inaral ko po kasi yung cycle ng poultry business sa amin kung saan nangyayari po kasi yung before and during harvesting, doon po lumalabas yung langad. That's why kung alam po ng kabayan at kabalen po namin na nandyan, nag-conduct po ako ng mga surprise inspection doon po sa sinabi kong process na before, during harvest season po. Kasi nalaman po namin na before saka yung during harvest, lumalabas po yung mga langaw. That's why doon ko sila inuli para at least maging official or yung legal yung magiging kilos namin kung saan during the surprise inspection na inutos po sa akin ni Mayor Malu Paras Lacson.
Opo.
Ayun, nakuha po namin, sir, yung actual na talagang nandun yung mga langaw during the harvest season. Ngayon po, yung sinabi po ni sir na naglalabas po sila ng manok, definitely po, i-consider po natin yung economic side ng business.
Okay.
Dapat po talaga ilalabas yung mga manok kasi mamamatay po ang mga yon.
Okay.
Kasi nag-stop na po yung operation, definitely po.
So yung Tiger Farm sa Heavy Weight 888, ayan po, ay nabigyan na ng warning. Hanggang kailan po mag-expire warning na kapag hindi po ginawa ng remedyo base dun sa inyong warning, yung problema, isasara na.
Opo, opo.
Kailan po? Hanggang kailan po?
Bali, nagbigay po kami ng 2 weeks grace period. Although po, hindi naman po kasi ganun karami yung langaw sa area nila. Kaya nga po, warning lang po yung ibinigay namin. Although meron silang notice of violation, most particularly po dun sa PD 856, yung pong Code of Sanitation, ano po, yung vermin control.
Sorry kasi na-notice ko dalawang beses nyo na binanggit yan. Although hindi naman ganun karami ang langaw. Eh langaw is langaw, sir. Kahit nga lang po eh, isang langaw na ikot-ikot sa hapagkainan ninyo, eh mapipikong ka na, sir, mandidiri ka na, di ho ba?
Opo, opo, tama po yun.
Yan pa kaya marami.
<laughs> Tama po yun, sir.
Di ba?
Tama po yun.
Opo. Kasi sabi mo hindi ganun karami yan.
Ganito, sir, ganito po kasi yun.
So, ibig sabihin, marami pa rin. Kaya lang, hindi ganun <laughs> karami. So, gawan natin ng paraan, sir, na mawala na yon.
<laughs> Sir, ganito po. Explain ko lang po, sir. Sir, explain ko lang po, sir. During the inspection made po, sir, si AKL Farm po, pagpasok pa lang namin sa entrance o yung gate nila, may sumasalubong ng langaw. Ibig sabihin po, sir, lumampas na po sila dun sa, ang mga poultry po kasi may mga net yan, sir, net na malalaki. Dun sa mismong operation, na meron pong net yan, hindi lalabas yung mga langaw kung maganda yung operations nila. Pero doon sa AKL, sir, pagpasok pa lang meron na. Itong dalawa, sir, wala pang nakalabas dun sa net nila.
Just the same, sir, i-monitor nyo na dapat within that 2 weeks period na binigay nyo yung taning sa kanila, dapat nakapag-comply na sila doon sa mga violation.
Yes, sir. Yes, sir.
I'm sure meron kayo nakitang violation, tama?
Meron po, sir. Meron po.
Oh, pag hindi na na-correct yung violation in 2 weeks, close.
Close natin, sir.
Thank you po.
Close natin, sir.
Okay, okay na tayo dyan. Eh, yung pong bakal, sir, yung Chuang Sing Steel, sir.
Opo. Sir, ganito po, doon po sa bakal, Nasabi lang po sa akin kanina lang ni Ma'am Rose, sa kabalen po namin na nandyan, bigyan po nila kami ng time. Papa-inspect ko po kagad yun, sir.
Bigyan ng time. Eh, 2 years na po itong problema.
Actually po sa office po namin sa Menro, wala pa po ako natanggap na formal complaint with regards po doon. Lahat po ng complaints na pumasok sa office ko po, sa poultry po ng Nabaling, sir. That's why inaral ko po yan.
Okay.
And then, actually, first week October, nagpa-inspect na ako dyan. Tinignan ko po yung process kasi talaga.
Okay, sige. Sige po. Okay, sir. So, Mr. Mercado, ngayon nakarating na sa inyo itong problema sa bakal.
Opo.
So, inaasahan ko po, ngayong araw din po, kikilos po kayo at inyong mga kasamahan dyan sa Menro. At by Monday, meron na po kayong maipapalabas na resulta doon sa inyong pagbisita o pagmonitor sa pabrika ng bakal.
Sir, we will do it tomorrow po kasi right now po
Ay, mas maganda tomorrow. Ang galing talaga to, sir. Sir, thank you ha, kung tomorrow mismo.
Sir, nasa Balitucan po kasi kami, nag-close din po kami ng isang poultry. Same violation po ng AKL, sir. Crackdown po kasi ito, sir, talagang pinapasuyo po ni Mayor Malu Paras Lacson itong mga poultry na nagbibigay ng problema sa langaw. Kasi we want to give our kabalen dito sa Magalang a langaw free sa Pasko. Yun po yung instruction ni Mayor Malu.
Ayun, sige po, sige po. Ayun, okay. Salamat po kay Mayor kung ganun po. Eh, congratulations po kay Mayor.
Opo, opo. Opo, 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 opo.
Congratulations po. Okay. Anong pangalan po ni Mayor, sir?
Mayor Malu Paras Lacson po.
Oh, congratulations kay Mayor Malu Paras Lacson at mabilis pala umaksyon.
Salamat po.
Okay.
Opo.
So, concerned citizen, satisfied ka dun sa mga sagot ni sir. So by Monday, eh, bigay mo yung number niyo sa amin, i-update namin kayo.
Opo.
Kapag walang mga development tulad sa mga pinangako ni Mr. Mercado, tawagan niyo kami para tawagan ulit natin si Mr.
Opo.
Mercado, okay?
Sige po.
Pero so far, so good. Maayos naman kausap si Mr. Mercado.
Opo.
Okay. Salamat po, sir. Mr. Mercado, maraming maraming salamat po, sir.
Sir, maraming maraming salamat po sa pagkakataon, Sir Raffy.
Opo, sir.
Maraming salamat po, Idol.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po.
At sa lahat ng mga taga Pampanga, mga kabalen, ayan, magandang hapon.